Noong mga nakaraang buwan, nagiging mas delikado ang mga aksyon na ginagawa ng China laban sa mga bansa na malapit sa kanila. Madalas silang nagpapadala ng mga barko at eroplano sa mga lugar na malapit sa teritoryo ng ibang mga bansa. Madalas rin na talagang pinapasok na nila ang teritoryo ng ibang mga bansa. Sobrang mapanganib ang mga agresibong aksyon na ginagawa ng China dahil baka humantong ito sa isang matinding digmaan. Marami ang naniniwala na sa kahit anong segundo ay posibleng magkaroon ng isang gera sa rehiyon ng Asia-Pacific dahil sa mga kalokohan na ginagawa ng China. Inaangkin ng China ang teritoryo ng maraming mga bansa. Kaya naman maraming bansa ang galit sa China. Gustong kuhain ng China ang ilan sa mga teritoryo ng mga bansang malapit sa kanila tulad ng India at Japan. Pati nga ang Russia na maituturing na kakampi nila ay gusto rin nilang kuhain ang ilang mga teritoryo. Ang isa pa sa mga bansa na merong teritoryo na gustong sakupin ng China ay ang Bhutan. Kailan lang ay nakita ng mga satellite na talagang pinasok na ng China ang Bhutan. Makikita sa mga satellite images na nagtayo na ang China ng mga military facilities sa bansa. Maliit na bansa lang ang Bhutan kaya hindi talaga nila kayang labanan ang China. Bukod doon, wala rin silang defense treaty kasama ang isang malakas na bansa tulad ng United States kaya wala silang aasahan na magpoprotekta sa kanila. Kaya naman, sobrang matapang ang China na pasukin na lang ang Bhutan. Alam kasi nila na walang kalaban-laban ang bansa kaya hindi sila magkakaroon ng problema pag ninakaw nila ang mga teritoryo nito. Bagamat nangako ang China dati sa Bhutan na hindi nila papasukin ang teritoryo ng bansa, hindi nila tinupad ang kanilang pangako at nagtayo pa nga ng mga infrastructure sa mga teritoryo ng Bhutan. Maraming military installations na tinayo ang China sa Bhutan, hindi lang isa. Kaya naman marami ang nangangamba na baka gamitin ng China ang bansa para atakehin ang India kung sakaling magkaroon ng digmaan sa pagitan ng China at India. Malapit lang kasi ang Bhutan sa India kaya kung sasakupin ng China ang Bhutan, posibleng atakehin ng militar ng China ang India mula sa bansa. Bagamat sobrang ilegal ng ginawang pagpasok ng China sa Bhutan, walang magawa ang bansa dahil maliit lang ito at kung kakalabanin nila ang China, siguradong matatalo sila. Kaya naman dapat talaga ang mga bansa na malapit sa China ay palakasin na ang kanilang mga militar dahil maraming ebidensya na talagang gusto ng China na maging mas malaki ang teritoryo nila. Pag nakita ng China na kaya nilang sakupin ang teritoryo ng ibang bansa, siguradong gagawa sila ng plano para makuha ang teritoryo.
Marami pa nga sa China ang nagsasabi na ang teritoryo daw ng Russia na Vladivostok ay sa kanila at dapat ay bawiin daw nila ang lugar mula sa Russia. Kaya naman naniniwala ang maraming eksperto na kahit magkakampi ang Russia at China, wala silang tiwala sa isa't isa. Kung hindi nila parehong kalaban ang United States, siguradong ang Russia at China ay mag-aaway din. Pero dahil alam nilang hindi nila kayang talunin ang Amerika ng mag-isa, nagkakampihan ang China at Russia. Marami ang naniniwala na may plano ang China na sakupin ang buong Bhutan. Siguradong hindi makokontento ang China sa pagsakop sa ilang teritoryo lang ng Bhutan, paniguradong mayroon din silang plano na sakupin ang buong bansa. Kaso dahil maliit na bansa lang ang Bhutan at wala rin silang aasahang malakas na bansa na tutulong sa kanila, wala silang magagawa kung lulusubin sila ng China para sakupin ang lahat ng teritoryo nila. Ayon sa maraming eksperto, ang dahilan lang kung bakit hindi pa sinasakop ng China ang Bhutan ay dahil natatakot silang baka patawan sila ng sanctions ng mga Western countries. Pero pag nakagawa sila ng mga depensa laban sa mga sanctions, siguradong magiging mas matapang ang China sa paglusob sa ibang mga bansa. Dahil sa mga agresibong aksyon ng China at Russia, naghahanda na ang NATO para sa posibleng gera laban sa kanila. Pinapalakas na ng alyansa ang kanilang mga militar. Bukod doon, madalas na ring nagsasagawa ang NATO ng mga military exercises. Pero merong mga nangangamba na baka ang ibang mga bansa na miyembro ng NATO ay traidorin ang alyansa. Marami kasi ang nagdududa sa kung kanino ba talaga kumakampi ang ilang mga miyembro ng NATO tulad ng Turkey. Parang gumagawa kasi ang Turkey ng mga aksyon na mapapahina ang NATO. Kaya naman mayroong mga eksperto na nagsasabing dapat ay tanggalin na ang Turkey sa NATO. Malakas ang militar ng Turkey, kaya magiging malaking kawalan sa alyansa kung tatanggalin nila ito. Ganun pa man, kahit patanggalin ang bansa, sobrang mas malakas pa rin ang NATO kaysa sa China at Russia, kaya malabo talagang manalo ang dalawang bansa laban sa alyansa. Ang tanging paraan para manalo ang Russia at China laban sa NATO ay kung mag-aalangan ang mga bansa na miyembro ng NATO sa paglaban sa kanila. Pero ang mga malalakas na bansa na parte ng alyansa tulad ng France at United Kingdom ay pinahayag na na handa silang labanan ang Russia kung kinakailangan, kaya siguradong hindi sila mag-aalangan na lumaban kung biglang lulusob ang Russia sa NATO. Ayon sa Secretary of State ng Amerika na si Antony Blinken, Ukraine dapat ang magdesisyon sa kung aatakehin ba nila ang Russia gamit ang mga weapons na binigay sa kanila ng United States. Mayroon kasing mga nagsasabi na dapat ay hindi daw atakehin ng Ukraine ang Russia gamit ang mga weapons na binigay ng US dahil baka mas lalo daw lumala ang gulo.
Pero pinahiwatig ngayon ni Blinken na Ukraine na ang bahala sa pagdedesisyon kung gagamitin ba nila ang mga binigay sa kanilang US weapons para atakehin ang Russia. Ang mga weapons na binigay ng US sa Ukraine ay ang mga long-range ATACMS missiles. Walang magawa ang Russia sa mga missiles na to dahil sobrang nahihirapan silang ma-intercept ang mga projectiles. Bukod doon, sobrang nahihirapan din silang mahanap ang mga missile launchers kaya hindi nila mapasabog ang mga ito. Ayon sa mga reports, isa pa lang ang HIMARS na napapasabog ng Russia sa mahigit 2 taon nilang pakikipaggera sa Ukraine. Dumating na ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin sa China. Ang pagbisita ay isang senyales na talagang lumalakas na ang pagtutulungan ng China at Russia. Napakadelikado kung mas lalong papalakasin ng dalawang bansa ang kooperasyon ng mga militar nila. Isa yung indikasyon na posibleng tulungan ng Russia ang China kung lulusob ito sa Taiwan. Mas magiging mahirap para sa United States na kalabanin ang China sa isang digmaan kung tinutulungan ito ng Russia. Ganun pa man, malabong manalo ang China at Russia sa US kahit magkampihan pa ang dalawang bansa. Ang pagbisita ni Putin sa China ay ang unang pag-alis niya sa bansa mula nang manalo na naman siya sa eleksyon bilang presidente ng Russia. Ayon sa mga eksperto, peke ang eleksyon ng Russia dahil imposibleng hindi manalo si Putin dahil kontrolado niya ang eleksyon at ang mga boto. Ganun pa man, kinongratulate ng China si Putin sa pagkapanalo nito at sinabing ang eleksyon daw ng Russia ay talagang pinapakita daw na isang democracy ang Russia kung saan malaya ang mga tao na piliin ang pinuno nila. Pero ayon sa maraming eksperto, halata na talagang peke ang eleksyon ng Russia. Marami ang naniniwala na kaya China ang unang bansa na binisita ni Putin ay dahil gusto niyang ipakita na China ang pinakaimportanteng kakampi ng Russia. Sobrang laki ng naitutulong ng China sa Russia. Kung hindi dahil sa China, matagal nang nag-collapse ang ekonomiya ng Russia. Tinutulungan kasi ng China ang Russia na ma-circumvent ang mga sanctions na pinataw sa kanila ng mga Western countries. Binibigyan ng China ang Russia ng mga materyales na kailangan nito para makagawa ng mga weapons. Kaya naman, ang pangunahing dahilan kung bakit hindi pa natatapos ang gera sa Ukraine ay dahil sa tulong na ibinibigay ng China sa Russia. Noong mga nakaraang linggo, winarningan ng Amerika at Europa ang China na kung hindi nito ititigil ang pagtulong sa Russia, paparusahan nila ito.
Halatang takot din ang China sa parusa ng mga Western countries dahil siguradong babagsak ang ekonomiya nila pag pinatawan sila ng maraming sanctions. Ganun pa man, ayon sa mga eksperto, gumagawa na ang China ng mga aksyon para siguraduhin ang ekonomiya nila ay hindi babagsak kahit papatawan sila ng mga sanctions ng Western countries. Ayon sa mga eksperto, isa na naman yung indikasyon na balak lusubin ng China ang Taiwan. Alam daw ng China na pag nilusob nila ang Taiwan, papatawan sila ng maraming sanctions. Kaya naman, pinaghahandaan na nila ito sa pamamagitan ng paggawa ng mga aksyon na mapoprotektahan ang economy nila laban sa mga sanctions ng Western countries. Pero sa ngayon, mahina pa rin ang depensa ng China laban sa mga sanctions, kaya takot pa rin sila na mapatawan ng mga sanctions dahil siguradong babagsak ang ekonomiya nila. Ayon kay Putin, ang level daw ng strategic partnership ng Russia at China ngayon ay unprecedented. Ngayon lang daw naging ganito kalakas ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi niya rin na dapat ay mas lalo pa nilang palakasin ang pagtutulungan nila. Ayon sa mga reports, inaasahan na maraming pipirmahan na mga kasunduan si Putin at ang presidente ng China na si Xi Jinping sa pagbisita. Ayon sa mga eksperto, halatang ayaw ng China na matalo ang Russia sa gera nila laban sa Ukraine. Pag nanalo kasi ang Russia, maituturing yun ng China na isang patunay na pag nilusob nila ang Taiwan, pwede rin silang manalo. Bukod doon, hihina din ang Amerika at Europa pag natalo ang Ukraine. Kaya naman gusto talaga ng China na manalo ang Russia, pero napakalabong manalo ang Russia kung hindi titigil ang NATO sa pagsuporta sa Ukraine.